So titingnan natin ng truck tatawid. Medyo hindi to gaanong heavy duty. Ayan. Kung kayang-kaya. Iyakang-yaka. Titingnan natin ha. Kaya pag pag single motor ka, pag dito, hindi kaya yan. Ah, ano rin ka kasi malakas yung pressure. Sige. Yan, kayang-kaya. Bisik na bisik. Yan. Bisik lang. Pero dapat dandahan lang. Ayan. <laughs> Ayan na yung tubig. Ayan na. Ayan ang tubig. Yeah! Tapos dito ang tubig, oh. <laughs> Ah, di ba? Ang ganda, sabi ng bata. So, yun lang. Thank you for watching. Bye-bye.